Good morning mga boss. Kasalukuyang nandito tayo sa Santa Rita, Guiguinto, Bulacan. Sa palengke mga boss. Yan, ating saksihan na ating mga dakilang mga tendera mga boss. Yan. Hop, saksihan natin kung ano produkto, produkto dito sa Santa Rita, Guiguinto, Bulacan. Outside and inside. Hop, na, magla lakad-lakad tayo mga boss. Pasok muna tayo sa karnihan. Ayan. Hop, nandito po sa karnihan ng mga baboy mga boss. Ayan o. Oh, baka ito ah. Karneng baka mga boss. Ayun o. Karneng baka. Wow. Sariwang sariwa. Hello.
Tay, ano tay?
Hello. Naka-live tayo. <laughs> Mm-hmm. Hello. Ayun ang mga
Tingin ko na lang yan, tinik na.
mm-hmm. Sarap niyan. Naku po, ito masarap, yellow pen. Yan. Yan ang masarap, ipepesa. Ayan, tilapia buhay pa. Hello. Oh, yan oh. Sariwang sariwa. Mga, ito masarap, mga boss. Yan ang paborito ko. Ihaw lang natin. Toyo't kalamansi. Ang sarap niyan, mga boss. Mm-hmm. Yan, mga boss. Kung kayo naibig bumili isda, dito po sa loob ng palengke Santa Rita. Yan. Yan ating mga dakilang nagtitinda. Mm-hmm. Ayun oh, mga buhay na tilapia oh. Ayan oh. Yan mga boss, ang ating masasarap na, na bangus. Yan. <laughs> Ayan, ayan oh, mga boneless mga boss. Kung sinong napapibig na bumili ng boneless dito po sa loob ng palengke Santa Rita mga boss. Yan. Mm. Yan mga boss. Salamat boss, salamat. Hello.
Ayan, mga gulay naman tayo sa mga gulay. Ayun oh, sariwa. Tayon-tayo, oh. Ayun oh. Yan. Produkto ng Guiguinto, Bulacan. Yan mga boss, oh. Yan. At kasalukuyan sa ngayon ay tiyanggi ng Santa Rita, Guiguinto, Bulacan mga boss. Ah, lib i ikot mo tayo sa loob. Yan. Ang ating mga da Yan. Pasok tayo sa loob ng Santa Rita, sa palengke. Yan, oh. Nako, ito masarap mga boss, oh. Yan, kung kayo nakaka-relate sa bunga ng santol. Nako, ito masarap. Sa eskwela, aamuyin kung sino ang pinakamalakas ang utot. <laughs> Ayun, ang, yan, mga tools, lahat ng gamit. Yan. Yan, lahat ng tools nandito. Mga gamit. Ayun, oh. Ang lupit. Hop. Mga surplus. Ayan. Donya! Ba't hindi natin kayo sa cellphone? Hindi na? Hindi na kayo sa cellphone? Ah. Ay, hindi, natabunan daw ng bag mo. Ba't nag, parang nagbago ka tinda, Donya? Ganda ng mga sapatos mo.
Dumi naman ito. Kano to?
Pasok tayo sa loob ng tiyanggi. Yan, kasalukuyan tiyanggi po ngayon, araw ng linggo. Yan. Naku, sasarap nito mga boss. Yan oh. Sariwang-sariwa mga boss. Yan, sariwang-sariwa.
Sariwang sariwa sa dilig.
Ayun, oh.
Ano ba kuya, nagba-vlogger ka na ba ngayon?
Oo, yan. Mga boss, kung sinong gustong bumili ng mga isda, dito lang po sa loob ng palengke ni Santa Rita. Ayan, oh.
Vlogger mo, nagluluto si Ate Beth.
<laughs> Yan ho. Aha. Ano yan? Akala ko, akala ko yung ano, yung paborito ko yung mais, yung mais.
Ah,
Pati isa na lang yata, naubos na. Tap, tapos na ako mag-video sa K F C.
wala na, wala na ako sunod. Ah.
Eh, magkakainan na.
Rose, ano lang.
Yan po ang mga tsinelas, mga boss. Lahat ng uri ng tsinelas. Yan ang ating mga dakilang mga kababayan.
Ay, hindi! July, July twenty-one yata yun.
Ayan po ang ating mga dakilang kababayan. Prutas. All prutas. Excuse me, oh. Oh, yan ho. Kung sinong may sirang alahas o nagbebenta ng alahas, nandito lang po sa loob ng palengke ng Santa Rita. Yan. <laughs> Yan mga boss, ha. Ito po ang kanilang pwesto. Yan. Ito po yung aking mga pamangkin. Yan mga boss, oh. Oho, kung sino po nangangailangan ng alahas, nandito lang po sa loob ng palengke ng Santa Rita, mga boss. Oo, mamaya mapapanood mo na ito. Yan.
Nakauwi na po pala kayo.
<laughs> Nakauwi, nakauwi na, naka, nakauwi, ha?
Napapanood ko po kayo, nasa Batangas po kayo.
Na, <laughs> eh, masarap dun eh. Marami, marami kasi mga kainan dun eh. Oo, nakita mo, puro kainan yung binabanata ko dun.
Napapanood ko nga po kayo pag
<laughs> Roronda muna ako din eh. Hoy, yung aking YouTube channel ha, Don Julio, punta ka. Don Julio. Sa, ako na.
Madaga sa langaw. Ay, dito, papasok na sa ito.
Ayan mga boss, nandito tayo sa loob ng palengke Santa Rita mga boss. Ayan ang ating mga dakilang kababayan. Ayan, fifty pesos ang kailangan niya. <laughs> Oh, yan oh, mga ukay-ukay oh. Yan. Ronda-ronda tayo mga boss. Dito sa palengke ng Santa Rita. Ayun, sari-sari pagkain. Yan mga boss, ang palengke ng Santa Rita. Ito pong palengke ng Santa Rita, Guiguinto, Bulacan. Eh, ang may-ari po nito ay tatay o magulang ng aking bilas na si God Jesus. Ang asawa po niya at asawa ko ay magkapatid. Yan. Ayun, oh, saksihan natin kung anong mga pangunahing pagkain dito sa Bulacan. I-survey natin ang mga isdaan. Yan oh. Yan, masasarap na relleno. Nako, ito marinid na. Masarap yan. Yan mga boss oh. Marinid na. Wow, ang sarap niya. Mhm. Yan po mga relleno. Kung sino pong napapibig dito sa loob ng palengke, pumunta kayo.
Oh, yeah.
Yan, relleno. At may tinapa. Ano ba yan? Tinapa? Ano ba tayo dyan?
Yeah.
Tinapa?
Tinapa po, tinapa. Kakaunti lang.
Yan mga boss. Yan ang ating mga dakilang kababayan mga boss. Yan to, masarap. Ayan oh. Ayan oh. Mm. Hello. Ayun oh, dami. Dito tayo. Dito tayo. Ayan mga boss. Yan po ang mga tindera na naku, sariwa-sariwa. Ayan, ito masarap. Pang-ihaw. Ayan oh. Ang sarap niyan. Naku po, ito ang masarap din, pusit. Yan oh. Yan ang masarap mga boss. Yan ang masarap, pusit. <laughs> Yan, kung sino pong, kung sino pong napa, napapaibig, pumunta po kayo sa loob ng palengke Santa Rita, yan mga boss oh. Yan.
Pusit Santa Tan.
Oh, muya. Sarap niyan mga boss. Mhm. Ang dami nito oh. Ito, no, hahaba oh. No?
Tanigi.
Tanigi.
Huwag ka na, three eighty na lang.
Mhm.
Yan mga boss, ang pagkain ng mga isda. Yan oh, dami.
Bisugo, asos, malakapas.
Mhm. Mhm. Hello. Yan ang ating mga dakilang. Yan mga boss oh. Oh, ito masarap. Baka. Baka yung mga boss. Mhm. Yan ang buhay dito sa Pilipinas. Ayan oh. Yan oh. Nasa loob tayo palengke. Medyo mainit, kulob. Oh, init. Yan mga boss oh. Mhm. Mm, baboy daw, baboy. Sabi niya, baboy po. Baboy daw. Yan po. Mm, baboy nga naman. Yan. Tinutur ko kayo sa Tianggian, dito sa Santa Rita, Bulacan. Yan mga boss, oh. Ang ating mga dakilang kababayan. Busy sila, busy. Masyadong busy ating mga kababayan, mga boss.
Mamaya mo na ako ano eh.
Kanya-kanyang, ayan ang mga, ano na, mga forty raw, bawat, bawat ano. Boss, magkano raw isang ano? Isang plato raw, magkano?
Tandaan mo na lang, sige.
Ah, one hundred daw mga boss, one hundred. Ayun o. one hundred daw po. One, boss, one hundred daw?
one hundred na lang.
Oh, one hundred daw.
Kalating kilo, one hundred.
Kalating kilo. one hundred isang plato.
one hundred yan po, isang, isang bandeja, kalating kilo.
Ayan o. Ayun. Sarap niyan.
Masarap yan, one twenty nga po yan, ay.
Oh.
Eh, para maubos lang, one hundred na lang. two hundred na lang kilo.
Pinaubos na, pinaubos. Ito ang mga ating mga dakilang tendera. Ayan.
Ayaw mo.
Mm-hmm. Ang sarap niyan. Ayan o.
Palagay mo ulit Mabibili.
Puset.
Apat, apat na palagay mo. Wala na po.
Mm-hmm. Yan o. Busy ang ating mga kababayan sa katitinda. Ayun. Ah, ito ang tinatawag na
Dali anak ko, iyay kaya mo na yan.
mm-hmm, naka na. Naka plato-plato na. Ayan ang mga boss. Mm-hmm.
Oh, huli ka, huli, huli, huli ka, huli ka. Magbigay ka ng isang baso para palibre. <laughs> Hindi, pabili ako. Maliit lang. Anong tawag dito? Di ba nag-YouTube ka? Ay, punta mo nga kay YouTube channel ah.
Opo. Anong YouTube channel po?
Yung sa akin, Don Julio De Castro. Ha?
Sige po.
Subscribe mo ako ah.
Opo. Opening po dyan ah.
Oo, oh, na-video ko na. Na-video ko na.
Don Julio.
Yan, gusto ko sa'yo. Yan, punta mo ah. Punta ka YouTube yan. Para,
Ako ba?
oh, yeah, yeah, yeah.
De Castro.
Yan.
Ano?
Uh, yeah, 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 yeah. Pindutin mo.
Ito, ito po.
Oh, yeah. Pindutin mo.
Ito.
Subscribe, subscribe, oh. Subscribe. Yung, galing. Uh, click, thumb up.
Okay na po yun.
Ha?
Okay na po.
Okay, yan. Ayos. Galing mo. Oh, barihan mo ito para, para masuklian ang bariya ko. Para masuklian. Wala akong bariya eh. Galing mo. Ay, thank you ah.
Opo.
Malaking bagay sa akin yan. Tsaka alam bakit kaya malaking bagay. Eh, kailangan ko rin ng subscriber.
Pagpatagtag din ano yan.
Oo. Mali mo. Yan mga boss, oh, inom muna tayo sa malamig. Kung sino pang gusto kumain ng barbecue, dito po sa loob ng palengke. Yan, masarap po ito mga boss.
No.
Yan, thank you ha.
Salamat po ah.
Thank you. Ayos, natagdagan ng subscriber isa. Mamaya ako ka, bago buwi. twenty-eight. Yan, di pwede na. Hmm. Oh, pang sa malamig. Tuwing linggo pala, tuwing linggo ka pala titinda, gano'n.
Opo.
Sa, tapos, uh, ba't may pasok ka? Di ba summer na?
Wala po kami yung bakasyon eh. Third year.
Ah, dire-diretso.
Opo.
Ah.
Yan mga boss, ang loob ng palengke ng Santa Rita, Bulacan. Ito, ito po ay Tiangge. Dito, Tiangge. Yan mga boss. At tayo po ay pupunta na dito sa bahay ng aking bilas na si Goods de Jesus. Yan. Sarento! Buti nakapasok ako sa loob. <laughs> Ah, nakapasok ako sa loob doon. Na-videohan ko, <laughs> sabi sa akin ng manager. Di lahat nakapula, no? Lahat nakapula. Eh, bukod tangi ako lang nag-iisa nakaganda rin.
Pinapasok ka.
Sir, sir, sir. Eh, labas po. Eh, empleyado lang po. Sabi ko, ano, bilas ko si Goods. O, sige, diyan ka muna. <laughs> Ay, di nabibidyo ko yung tatay mo. Nag, nag-ano sila sa loob eh. Ha? Ay, ito pa. Hindi pala. Hindi. Teka, bo.
Nag-live ka? Naka-live?
Hindi. Uh, i-upload ko, i-upload ko sa, ipapa, ipapa
Ah, video lang? Ah, hindi ka.